Yun, what's up mga idol? Kain na tayo. <clears throat> May libreng pagkain mga idol. Oh.
Wow.
So ang ulam, fried chicken at saka may gulay. Pero siyempre tayo mga idol, cowboy tayo eh. Meron akong baon. Yan. May baon ako mga idol. Ang ulam natin, same. Kung yun, chicken. Ito itlog ng chicken. Saka ano, may adobo. Adobo, hindi mawawala asin natin mga idol. Dala-dala natin to kahit saan tayo bumiyahe. Yan. Paubos na. Parating na to ng Baguio, Isabela, kung saan saan. <clears throat> Mahilig tayo sa sausawan mga idol. So kain tayo. Ay, lagyan ko siya ng ano, ng gulay. Gulay. Ilipat ko na tong gulay. Yan. Chapsoy yung gulay niya mga idol. Chapsoy. Uh-huh. <clears throat> Sa mga hindi pa kumakain, bakit nga ba hindi pa kayo kumakain? Nasa biyahe tayo mga idol, kaya dito tayo sa sakyan kumakain. Kahapon nagluto ako ng adobo. Adobong manok. Ay, di naman naubos. Binaon ko mga idol. Tapos pritong itlog. <clears throat> Kain po. Adobong manok.
Malambot yung pagkakaluto ko. Tapos fried chicken yung ano, nakarepack na ano, ulam. Dami kong pagkain mga idol, kain po. Pag nasa biyahe mga idol, ang sarap kumain. Yung kung saan ka abutan ng gutom, pwede doon ka na lang, no? Lalo na pagka lagi kang handa. <clears throat> Saka pagka meron ka laging itlog, <clears throat> walang problema ang ulam. Lagi kang meron maipiprito, may lalaga. Pwede kang mag suot ng kamatis. Sibuyas, itlog, pwede. Mabilis.
Napakainit ng panahon ngayon mga idol, kaya kailangan lagi kayo nasa lilim. Busog na ako mga idol. Kanin pa ako, ang dami ah. So, <clears throat> okay na yun. Sige mga idol, bye-bye. Hanggang sa muli.